Magandang araw sa ating mga kababayan. Tayo po ay live dito sa Marinduque News. Ano po, at uh, eto na po ay simula. Actually kahapon pa po ang uh, simula ng uh, uh, mahal na araw ano po dito po sa ating lalawigan. At yan po nga na ipinagdiriwang natin ang uh, uh, Moriones Lenten Rites twenty twenty-one. At dito sa uh, bayan ng uh, uh, Buenavista ay nakasalubong natin ang isang Moryon. Ano, mga ilan-ilang Moryon ang uh, nakikita natin dito na naglalakad. Ito si Kuya na Moryon dito sa bayan ng uh, uh, Buenavista. Ano, kapanayamin natin. Ano ang uh, uh, sa kabila ng pandemya, eh bakit ikaw ay uh, patuloy pa rin na namamanata?
Tradisyon na po kasi ang pagiging panata ko po. Simula grade three hanggang ngayon po, namamanata na po ako. Kahit nung, nung last year po, kahit kasagsagan ng COVID nineteen, namanata pa din po ako.
Oh, gaano ka nakatagal na namamanata?
ten, ten years na po.
Oh, medyo mahirap lamang intindihin ano, pero ang sabi niya ay uh, nasa loob na ng thirteen years siya na, mula daw grade three ay namamanata na siya.
thirteen years. Simula grade three po.
At nakikita natin ano yung mga Moryon ngayon, <laughs> uh, may face mask din <laughs> kahit na nakamask na sila, literal na nakamask dahil ang suot po nila ay napakainit niyan ano.
May face mask po.
Pero kahit na meron silang suot na Moryon mask ay naka-face mask din sila para naman uh, uh, ma, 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 mapanatili pa rin ano yung uh, protocols ano.
sixty-five. Protocol po.
Pero pinayagan po yung ilan na maglakad-lakad sa at na uh, mag-isa-isang maglakad-lakad. Ang hindi lang po inapayagan ay di yung magabugong-bugong o magatipon-tipon uh, o yung parada.
Nagaparada po.
Okay, pero patuloy ho yan dahil yan po ay panata ay hindi po sila binabawalan na sila ay uh, magpatuloy uh, sa kanilang panata dahil yan po ay mahirap putulin. Ano po? Okay, ano ang dahilan bakit ikaw ay namamanata?
Na uh, napagdasal ko po yung pamilya ko po. Napagdasal ko po yung pamilya ko, sana ligtas sila sa araw-araw. At sana hindi po magkasakit ang mga pamilya ko
Oo. So sabi niya ay uh, kaya siya namamanata dahil ito yung pag-revive ng patuloy na pagdarasal para sa kanya mga pamilya, at the same time para mailayo sa anumang mga kapahamakan at sakit yung kanyang mga kamag-anak at mga mahal sa buhay.
sa buhay.
Sabi niya ay matagal na siyang namamanata, nasa loob na ng labintatlong taon at uh, mula grade three ay namamanata na siya. Meron kayong grupo dito sa bayan ng Buenavista?
Wala po.
Wala man.
Sa mga Buenavista lang po.
Samahan ng Buenavista, oo.
Sa namumuryon po.
Yung itsura niyan, okay, makikita po ninyo, keep safe sa ating mga kababayan sa kabila po ng nasa ilalim ng uh, pandemya, ang ating pong bansa, ang ating lalawigan ay patuloy pa rin na ipinagpapatuloy ng ating mga kababayan yung kanilang sinumpaang panata.
Ganda.
Panata sa Diyos at panata sa kanilang mga sarili. So ito po ay isa sa mga moryon dito sa bayan ng Buenavista na nakasalubong natin kani-kanina at talagang nagtitiis sa gitna ng napakainit na sitwasyon at klima dito sa ating kapaligid, dito sa ating bayan, ay patuloy at patuloy pa rin na uh, ginugunita ano at nakikiisa sa simpati, nakikisimpatiya sa paghihirap ni Kristo noong siya ay nandito pa sa lupa.
Opo.
So uh, may mga activity ba kayo? Meron na kayong pinagtipon, ah, meron nang uh, inabisuhan kayo na may mga isasagawang activity dito sa bayan?
Sa, sa ngayon po, wala pong activity.
Wala pa rin.
No.
Okay. Okay. Ano ang iyong mensahe sa ating mga kababayan?
Stay safe. Laban lang, kaya natin to. Malalagpasan din natin ang pagsubok na ito.
Oh, stay safe, laban lamang at malalagpasan natin ang pagsubok na ito. Gaano ba kamahal ang uh, pagsuot o yung yung presyo ng isang ganitong mga uh, suot, kasuotan o set?
Isang set po. Isang set. Nasa, depende po yan sa kung ano po yung gusto design. design.
Oo.
Pero yung pinakamura po, twenty-six thousand po. Isang set na po yan.
twenty-six thousand yung pinakamura isang set na mula sa taas hanggang dun sa uh, dito. Taga saan ka dito?
Bayan po, Barangay tres.
Ah, taga, taga Barangay Tres ka.
Opo.
Okay. So yan ho ang sitwasyon dito sa ating uh, probinsya, sa bayan ng, uh, particular dito sa bayan ng Buenavista. Yan, kainitan. Ano, ay, nag, anong simbolo nito? Design.
Hawak lang ako.
<laughs> Okay. Ayan, so pakita natin. Okay, yan. So, napakayaman talaga ng kultura ng ating lalawigan. At makikita natin si Kuya, may mga ilan-ilan na nagpapicture sa kanya pero patuloy pa rin pinapairal yung social distancing o yung physical distancing.
Distancing po.
At the same time, ikaw naman ay buong-buo naman na ikaw ay may tabon. Yan, ang hirap naman <laughs> es mula sa uh, ano mo dito sa, oo, sa katawan hanggang sa pinakababa, eh meron kang tabon.
<laughs> Okay lang po.
Okay, so yan po ang pinakahuling update muna dito sa bayan ng Buenavista. Ako pa rin po ang inyong D J Myong at uh, makakasama po ninyo sa pag, uh, uh, pag-uulat ano po ng mga kaganapan sa pagdiriwang naman po ng Moriones Lenten Rites dito sa ating lalawigan. Okay, siya ay uh, mag, uh, maano na, magpaaraw na.
<laughs>
<laughs> Hanggang ano oras ka?
Hanggang four P M po.
four P M. Ang init, kasagsagan ng init.
Opo.
Ano oras ka lumabas?
eight A M.
eight A M. Pag kayo'y nalabas, nadaan pa muna kayo sa simbahan? May mga ganun bang protocols?
Opo, nagdadasal po kami.
Nagdadasal muna sa simbahan, ah, tapos saka kayo mag-aikot-ikot.
Ikot po.
Maliban sa iyo, may nakita ka na bang mga ilang mga amoryon pa dito? Ikaw pala ay nakita ko ay.
Dalawa, bali, apat po kami.
Apat kayo.
Opo.
Naku, maraming maraming salamat sa inyo ha sa patuloy na pagbuhay ng kultura, tradisyon at yaman ng ating mahal na lalawigan. Okay, yan. So, God bless.
Maraming salamat din po.
Okay, sana naman ay magbigay, may nagbigay ng tubig dahil ang hirap niyang huminga.
Salamat po.
Kung may tabon ka dyan sa bibig, paano ka pa makakahinga? Eh, may tabon pa sa loob.
Nakahinga naman din po.
Naka, maha, ma, ma, okay naman makahinga?
Opo, okay naman po.
Okay, ayan ako, mga moryon na naka-face mask. Hirap niyang huminga, pero ingat daw po kayo, sabi ng ating mga kababayan. God bless po.
Thank you po.
Okay, so yan po. Ito po ang sitwasyon dito po sa bayan ng Buenavista. Napakainit po sa mga panahon at sa mga oras na ito. Pero gayon pa man, may mga ilan-ilan tayong mga kababayan ang nakita na nakasuot na rin uh, ng kaftan dress. Ano po, yung uh, damit pang Semana Santa. Yung pong mga nagtatrabaho, mga kasama natin sa gobyerno, ay uh, inatasan na magsuot ng kaftan dress. Kaya po makikita nyo, yung ating mga uh, mga lingkod bayan ay uh, mga nakasuot ng parang nakasamaritana dress. Yan po ang tawag dyan. Kaftan dress po yan. So lahat po ng uh, mga nasa uh, kawani, mga opisyales ng gobyerno ay inaatasan na magsuot ng kaftan dress sa loob po ng uh, linggong ito. Okay. So yan muna ang pinakahuling ulat dito po sa sitwasyon dito sa bayan ng Buenavista. Yan. Okay, nako. Ako po si D J Myong mula po dito sa Marinduque News Network. Nag-uulat. Ang init.
Oo, kasama ang motor. Ah, share ko na lang po.
Oo, nandun na, naka-live na. Okay, Happy Holy Week, Shena family ng Buenavista. Okay, particular sa Castro Shena family. Okay, ito po ang uh, sitwasyon dito naman sa bayan ng Buenavista. Antabayanan po ang mga pinakahuling update dito po sa ating bayan, uh, dito sa ating lalawigan, uh, dito lamang po sa Philippine Information Agency at sa Marinduque News Network.